Lazarus, di ba?
Bawal sa Wala ka.
Oo, yung resurrection.
Sa guard?
Entry to the Jerusalem, start of the beginning of faith.
Oh, wala ka. Oh.
Oh.
Ay, sorry, sorry.
O sige, ilagay mo na lang
Believe and receive Jesus Christ.
Hello guys, kami kakain dito sa may restaurant, sa may Vermosa, Daang Hari.
Say hello, Sis Madel.
Ayan po sila, yung mga magaganda.
Hindi bro. Hindi kayo nakita.
Hi! Ay, hindi nakita.
Mars, hindi ka makita, Mars.
Kaya nga eh.
Kita yan.
Kaya,
Sige lang.
Ayan.
Four.
Oh, kain tayo guys.
para masama tayo sa mall si ate.
Kain.
Kain tayo.
O, ito pa oh, pasta oh. Ay, kuha ka.
Ito meron.
Naliit na tuloy yung table.
Ay,
Napuno na.
Oh, thank you, Lord.
Kasi ito malaki masyado. Ilagay kaya natin doon banda.
And this is scampi.
Yan.
Scampi pasta.
ano yung order niyo dati, sis? Saan kayo?
Ano, tuna, carbonara yan. Carbonara, tsaka ano, sisig, ano.
Masarap ang carbonara nila?
Sarap din. Sarap yung pasta nila.
Pero mas healthy kasi yan. Kasi olive oil lang ang
Ah, yung olio.
Olive oil lang naman yan, tsaka
ginamit. Oo.
Ah, kaya pala olio olio.
ano. Oo.
Mm.
Parsley lang to, tsaka ano. Ba, nakatulog ka na naman.
Hindi dati.
Mga
Pwede dati na ano yung space ng ano.
Ah.
Ito oh.
Hmm. Maasim na nga.
Sa mata. Monday to Friday lang palang trabaho ni ano Mars. Ba't wala siya?
Oo.
Ano siya magawin sasakyan ngayon?
Actually, dapat coding siya eh. Coding kami pag Friday eh.
Ah, ano, nag-grab na lang siya?
Pero nagka-car siya.
Oo sis, araw-araw yun.
Nag-grab na lang siya.
Kaso ngayon,
Oo. Eh ngayon, nag-commute siya. Van na lang papunta doon kasi nasa MOA.
Ah, oo.
Nasa
ano oras umuwi?
Madali naman ah.
7.
Oh, kaso maalis ng?
Kaya sabi ni ano,
7 din ng umaga.
sabi ni asawa ko, nagko-crewing na si Brother Joe.
Ah, yan ang gusto.
Kasi naghanap sila electrician.
Na naghanap sila ng ETO.
Hindi kita, Mars.
Urgent nila sis.
Mm.
Ang ano nila. May mga cruise ship din sila eh. Mga passenger din. Kahit gusto mo tubig, hingi tayo tubig.
Buti, pwede ganun, pwedeng mag-sideline ng ano, no?
Kumain natin ng shrimp. Pero wala kasi. <laughs> Hati kami ni Nat.
Actually, first time niya sis, tinawagan lang siya ng office.
<laughs> Dali.
Kumbaga tinawagan siya ng manager talaga na
Ibig sabihin wala silang crewing, ano?
meron, kaso nga lang, kumbaga, dati pang offer sa kanya yan, hindi lang niya natanggap kasi pasampa na siya. Eh ngayon, January pa kasi ang balik niya.
Ah.
Hati tayo.
Kaya niya tinanggap, Mars.
So parang inofferan ulit siya. Nagkataon na may
Mm.
Hati tayo.
slot ulit.
Para matikman natin yung shrimp.
Kasi ganun din ang ginagawa ng ibang crew.
Tapos yun lang hinabol natin.
Pagsampa, pag-uwi, papahinga 2 weeks, 3 weeks, office na. Kasi ganun, may mga, yung mga, oo, yung mga sideline nila ba.
Pag tinawagan ka lang, Mars. Oo. Pag gusto lang.
Kasi ang dami nilang i-hire ngayon sis. Talagang limang barko ang naghihintay ng deployment.
Mm.
Ah, ibig sabihin may bagong Barko.
Oo, may bago, 5. So yun, nasa recruitment siya, siya yung nag-i-interview, ganyan.
Kaya pala ano,
Eh, kahapon urgent yata yung ETO ba yun?
LTO, electrician.
Oo, ang kailangan. Diyos ko sis, next week na pasampa, may chief cook pang 4, oo.
Kaya nga daw.
So, naghahanap talaga sila.
kasi kailangan, kailangan na. Yun ang swerte no, may mga urgent kagad na kailangan no?
Mm. Mm.
Kaya nga, oo.
Hindi yung naghihintay ng
Mm.
Gawin mo, ang dami nang nag-a-apply eh. May mga
Kaya nga.
Dami ng Olympics, ah.
ganyan pang ano.
Hmm.
Ang daming nag-a-apply sa may Luneta, 'di ba?
Mm. Ayun. So, nalaman niya yung kalakaran ng office, 'di ba, sa 2 weeks niya nga na pabalik-balik na dun.
Oo, alam niya na.
Yun, dapat nag-schedule kami kay Sister Joy bago pa nung feeding program natin, kaso nga lang, tinawagan naman siya nung time na yun na
Ah. Oo.
Uy, kumusta pala feeling ano nyo, at sis, ano, ang saya nyo, nakita yung picture nyo.
kasi
Mm.
Mga taga saan yun, sis?
masaya nga, eh.
Taga doon lang din?
Oo, yung ang dami pala dun 'no?
Hmm.
Doon sa tulay na yan?
Mga nire-relocate galing daw sila doon sa ano, Vermosa.
Oo.
Ah, yung mga, tapos,
Feeling ko, ano yung mga yan, mga illegal settlers.
Oo, hmm.
Kasi kapag ano, dinidevelop yung mga ano, pinapalipat-lipat lang
paalis.
Pinapaalis, oo.
sila. Parang nakakontract lang sila.
Eh, kasi hindi naman nila lupa kasi sis, di ba?
Oo, kaya pinapaalis din sila.
Alam naman nila yun.
Anong pangalan nito?
Nirelocate sila kung doon sa ano ah.
Ang may contract daw sila eh.
Ah, may contract?
Parang alaga na rin sila ng gobyerno, no, sis?
Hmm.
Oo.
O baka mga butante ng ano yan.
Oo, botante yan.
Botante yan, botante yan sila sis kaya inaalagaan sila.
Kaya
Kaya
Inaalagaan.
inaalagaan sila.
tignan mo nandun si Consi.
Nasama si Consi?
Hindi na basta-basta paalisin o ano, no?
Parang kinukontrata nila yung ano, yung mga private land.
Itlog lang na pinasosyal.
Mm.
Oo. Dati sa Ibiya ang dami rin diyan, mga illegal settler sa ilalim
Aalagaan
Sa ilalim man, oo.
ng tulay. Ang dami.
Yung mga ano yan, taga Bado man.
Aalagaan at aalagaan nila yan.
Hmm.
Yung nagtrabaho sa amin, taga dyan rin si ano, Jaldrel, napalpak.
Ah, taga diyan sila?
Taga doon yan eh, sa ilalim ng tulay, sa ano, sa may, ano yan?
Hmm. Ibiya?
Ibiya.
Mm.
Kaya lang, kay ano pa rin yang ano na yan. Hindi, government din ang may-ari niyan, eh, kung binili na naman yan, 'no?
Kay Ayala.
'Pag binili na aalis na naman, oo.
Para may contract sila. 2 years, 2 years. Pag dinedevelop, di ba kasi parang dinevelop na yung banda doon sa ano, banda doon part ng Vermosa.
Oo.
Hindi nakatulog.
Lilipat na naman sila.
Kaya ganyan, lilipat na naman sila kung saan part na hindi na-develop.
Mm. Kada hila-hila.
Kahirap na ng ganyan, no? Yung wala kayong permanent bahay na ano, no? Yung ganyan.
Sanay na sila sa lipat-lipat na.
Kaya bakit ganun naman ang ano ng iba? Basta may matirahan lang.
Mhm.
Iba dyan, pag opera mo yan sis na doon sa mga